So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-initialize at mag-reset ng Honda Click one two five. Common naman to sa mga Honda motorcycle na ang throttle body ay idle screw. So pwede nyo rin siyang i-perform sa mga ganong unit. So, yeah. Simula na tayo. Una nyong gagawin, kalasin nyo muna itong cover ng battery lid. Screw lang yan na malaki. Tapos tanggalin nyo lang din tong cover. Sabitin nyo lang ng flat screw kasi yung iba natigas na gawa ng lupa. Ayan. Kapag natanggal nyo na itong cover, lalabas na tong D L C ng ating unit. So, reminder lang bago kayo mag-initialize o mag-reset, make sure muna na wala siyang trouble dito. Kasi kung may trouble yan, pwedeng malito ang ating E C M. So, ganito lang siya kinakalas at kinakalas. Tanggalin nyo lang muna itong takip ng ating D L C. Then, kung may S C S connector kayo, mas better. Kung wala naman, connect lang kayo ng jumper wire. Tapos, medyo panipisan nyo para magkasya dito sa mga pin kasi medyo pino to. So, proceed muna tayo. Check muna natin kung meron siyang trouble. Pag steady, ibig sabihin wala siyang stored na problema. So, okay. Pwede na tayo mag-proceed sa pag-initialize. Ito lang muna. So, sa pag-initialize, ito, pine-perform ito kapag ka nagpalit kayo ng fuel filter, spark plug, or hindi nyo na mabago yung minor. Yan, tanggalin nyo lang muna itong cover na to. Then, set nyo lang yung idle screw sa two and one eight. Ayan. Pakita muna natin itong screw. Yan. Sa butas na yan, may nakatapat na ayan. Ilaw. Hindi maaninag ah.
Yan. Nasa madilim. Yan. Yung screw na yan, pihitin nyo lang muna siya ng pasagad. So, clockwise. Ayan. Pag naramdaman nyo na yung resistance, okay na yan. Balik nyo naman siya ng two and one eight. So, mag-reference point kayo dito. Ito. Kalahati. Isa. So, kailangan natin two and one eight. So, isa pa uli. Isa't kalahati. Dalawa. Tapos yung one eight, kapraso lang ng one fourth yan. Kung ito yung one fourth, pihitin nyo lang siya hanggang dito. Okay na yan. So, proceed na tayo sa next procedure. <clears throat> Ito naman yung ano, tinatawag natin E C M initializing. Dito, reset. E C M initializing. So, altitude one lang yung standard na setting. So, papaliwanag ko siya kung paano. Throttle nyo lang muna siya hanggang masagad. Then, on nyo yung susi. Antayin nyo siya mag-blink. Then, release. Sagad nyo. Yan. Magbi-blink yan ng isa. Ibig sabihin, nakaset tayo sa altitude one. So, daily use lang yan. Kung halimbawa naman na medyo paahon yung lugar nyo, pwede natin siya iset sa altitude two, three, and four. Halimbawa sa two. Full throttle lang uli, then on. Pag nag-blink, bitaw, then throttle uli, bitaw. Yan. Magbi-blink naman siya ngayon ng dalawa. Yan, nakaset tayo sa altitude setting two. Yan, sa mga medyo paahon, useful siya. So, kung daily use mo lang naman, patag-patag, mas maganda yung standard altitude one. So, ulitin lang ulit natin. Full throttle, then on. Altitude setting one lang tayo. Pag nag-blink, release nyo yung throttle, magbi-blink siya ng isa. Yan. Successful tayo, altitude setting one. So, sa pagre-reset naman natin ng T P, so ito na lang, kahit hindi nyo nakalasin yung compartment, dito nyo na lang tanggalin. Tanggalin nyo lang pong itong radiator cover. Meron lang siyang tatlong eight millimeter na bolt.
Ayan. Mas madali dito, saka saglit lang magagawa. Tatanggalin nyo tong E C T sensor. Ito, ito. Ayan, ito, ito. Malinaw ba? Ayan, kita naman. Ito, ito, ito. Ayan. So, press nyo lang yung lock. Then, huwag nyo hatakin yung wire. Doon nyo hatakin sa mismong socket. Ayan, mabobonot nyo na siya. Then, sa pag-jumper nito, pagre-reset, gamit lang kayo nitong jumper wire. Panipisin nyo yung dulo para hindi masira yung socket natin. Then, magkabila. Yan. Make sure na pasok na pasok. Kasi once na hindi siya sumagad, pwedeng magka-trouble ka. So, mag-uulit ka naman, magdi-delete ka na naman, then saka ka ulit magre-reset. So, kapag secure na, ganito na yung technique niya. On mo lang tong susi, tapos bilang ka ng mga kahit five seconds. one, two, three, four, five. Then, bunutin mo na to. Ayan. Pag nabunot mo na yan, magbi-blink na yun ng continuous. Ayan. Ibig sabihin, successful na yung pagre-reset natin. Ganun lang siya. Bago nyo patayin yung susi, balik nyo na tong socket. Paano yun siya tinanggal? Ayan. Tapos, maririnig nyo yung click pag okay na siya. Yun. Okay na. Ganun lang kadali mag-reset ng Honda Click o ano pang model ni Honda na naka-idle screw. So, then, double check. Kapag nakakabit yung S S connector natin sa D L C, pag in-on natin, dapat steady lang. Ibig sabihin, walang trouble. So, kung sakaling tinanggal natin, ayan, tanggal na. Tapos pag in-on mo yan, dapat iilaw lang siya, then mawawala na. Okay na. Yun lang. Mabilis lang. Pwede mo na ibalik yung mga tinanggal mo. Kung nakatulong sa itong video na to, pa-like naman ng video, then pa-subscribe na din, pa-comment kung may natutunan ka, then kung may gusto kang i-upload sa susunod. Yun lang. Peace.